Yun, magandang araw mga bossing. May susubukan tayong unit papuntang Negros Occidental kay Sir Tomar Tomarong. Nakalimutan ko pangalan ni Sir Tomarang. Yan, papuntang Negros. Ang in-order sa atin ni Sir, uh, Manlapat bolt action P C P, two cock, twenty-four inch long barrel, stainless tube tank, unregulated, two five max pressure po. Ah, uh, ayan. Ngayon, bago natin lagyan ng scope, complete set po yung kinuha ni Sir. Uh, check muna natin yung groupings. Yan, pakita natin target na walang tama bago lagay mga bossing. Ayan mga lods, walang tama. Ayun, try natin sa Astro. one, two, ito pa rin. three, four, five. May tumaas. six, seven. Oh. Yun pa rin. May tumaas na isa. Pliers lang siguro. eight. Ah, check natin. Tapos linisin natin ng konti yung barrel sa dulo. Ito tama niya. Mga lods, yun oh. Tapos may bumaba pala ito ma. May bumaba pala ito. Yan, may bumaba ang konti. Pero yung groupings niya, silaki lang ng hintuturo mga bossing. Yan, ngayon, linisin natin konti yung barrel. Tapos try natin ulit.
Pero okay naman yung groupings. Uh, groupings pa rin siya. Yung medyo bumaba konting-konti lang naman mga bossing. Hindi naman malayo. Tsaka iisa lang, tingnan nyo naman. Halos dikit-dikit yung groupings. Tatama ka na sa piso. Kasi ganito lang yung groupings niya. Yan. Linisin lang natin ng konti. Gamit ang liha, mga bossing. Ikot-ikutin lang. Yan. Tapos, try natin ulit. Baliktad. Ay, bumaliktad. One, two, three, four, five. Yun, okay na tumama, sir. Five shots. Yan, ganun pa rin. Halos groupings lang. Ayan o. Ito pa rin. Yung kanina may bumaba, dito wala na dahil nalinis na natin yung barrel. Ayan o. Five shots, Astro. Dito nakailan shots tayo dito? Eight o nine. Tapos may bumaba konti pero pasok pa rin. Maganda pa rin yung groupings. Ito sir, nung nilinis natin yung dulo ng barrel, ayan na ang groupings. Ayan o.
Ayan. Lumaki pa. Pa dito may bumaba, nag-drop. Pero yung groupings, okay pa rin. Ayan sir, ah, lalagyan ko na lang ng scope tapos padala natin ngayong araw. Maraming salamat po sir sa tiwala. Yan, bayad na po yan. Pinadala na po ni sir yung bayad niya. Yan. May available pang ganito kaya lang hindi na twenty-four. eighteen inches na lang po. Ito twenty-four, pang titiksay daw ni sir. Yan, pang ibon tsaka pantiksay. Okay siya pantiksay kasi brass barrel, hindi kakalawangin, hindi masisira ang groove. Hindi kagaya ng steel, pinantiksay mo, nabasa ang barrel, kakalawangin yun, masisira ang groove. Kahit hindi mo pinantiksay yon, nilag, um, in-stock mo ng matagal, o nilagay mo sa kwarto, may aircon ka, magmo-moist yun, magkakalawangin din sa loob. Kaganda lang ng brass barrel, kahit di mo linisin, in-stock mo matagal, hindi yan kakalawangin, hindi masisira mga bossing. Steel, dapat laging nililinis yan. Kasi sa ayaw at sa gusto mo, kakalawangin pag steel. Sige po mga bossing, maraming salamat.